Hi! Ang pangalan ko ay Erlene Grace. At ito ang sign name ko. Hello! Magandang araw! Ako nga pala si Teacher Rialyn. At ito naman ang sign name ko. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano natin ipapakilala ang ating sarili. Kailangan nating malaman ay ang pangalan. Pangalan. Pangalan or name. Pangalawa ay age or edad. Okay? Pangatlo ay address or tahanan. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ang pangalan ko ay Ria Lynn. Ito ang sign name ko. Pangalawa, pangalawa, saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Ako ay nakatira sa Cavite. O ikinagagalak kitang makilala. Ikinagagalak kitang makilala. Ikinagagalak ko rin na makilala ka. Ikinagagalak ko rin na makilala ka. Salamat! Salamat! Walang anuman. Walang anuman. Ingat! Ingat! See you again or sa muli nating pagkikita. Sa muli nating pagkikita. Hanggang dito na lang. Salamat! Mahal ko kayo!